Hindi ito cooking channel, pero tara, magluto tayo ng adobo ngayong araw. Sasabay na din ako kay misis pagpasok niya, mag-grocery tayo ng mabilis. Tamang lakad lang muna, hindi rin kasi pwede mag-video dun sa mall. So ayan, nakauwi na din at nakapamili ng mabilis. Simulan na natin i-prepare ang mga lulutuin. Una, syempre, sibuyas bawang, panggisa natin. Maghiwa na din tayo ng patatas. Yung iba dyan, alam ko, hindi naglalagay ng patatas. Goods yun, pamparami ng ulam. Sibakin na din natin tong manok.
Painitin na din natin itong paglulutuan. Mantika panggisa, sabay sibuyas at bawang. Una kong nilalagay yung suka para maluto muna siya kasabay yung manok. Lagay na din natin ng paminta. Lagyan natin ng tubig at isabay na din natin yung patatas para sobra siyang lumambot. Hinuhuli ko lagi yung toyo sa pag-aadobo. Habang kumukulo itong adobo ay sabay na rin natin ng nilagang itlog kasi special daw pag may itlog. So ayan lang, mabilis at napakasimple kasi sobrang simple lang naman talagang lutuin itong adobo. So yan, so may pananghalian na, kain na tayo. Yun lang sa araw na ito, mabilis lang, next time na ulit. Salamat.